Pinapakasarap sa piling. Yan. Thank you, thank you.
Bro, Dodong Ruel, congratulations nga pala sa 300 subscriber mo.
Salamat po, salamat Kuya Mario.
Sana makarating din ako sa ganyan subscriber.
Ay, opo. No? Tuloy-tuloy lang po tayo.
Oo.
Alam ko po na yan po ang inyong <laughs> patutunguhan, no? Sa pagka 100,000.
Ayan, congratulations na sa inyong dalawa. At sa ayan, marami ba tayong bisita ngayon?
Ah, di ko po alam. Kasi hindi ko man alam kung mga busy po yung mga kasamahan natin, no? Wala naman po tayong ibang bisita, kundi tayo-tayo lang.
Ayan, kasama ko siya. Eh, maraming salamat ha.
Oo, salamat po sa pagpunta Opo, kayo din po sana.
Congratulations. Sana lumaki ng lumaki pa yung subscriber mo. Oh, okay.
no? Tuloy-tuloy lang po tayo.
Okay. Thank you very much.
Oo,
Okay. Ito ang handa ni Roel of Malalag. Napakasarap na litson. Yung mga bawal ho sa high blood yan. Sobra to. At ang dami niya hong handa oh. At sige po mga kalingap. Hintayin na lang ho natin ang pagdating ni Rachel.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun. Ayun.
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Ayun, magandang araw po sa inyo mga kalingap. Welcome back po sa aking channel. And po, at kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo lagi sa aking gagawin pang mga video. At syempre mo mga kalingap, sana wag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. And mga kalingap, nandito ho tayo sa, pupunta ho tayo ngayon sa celebration nila Dodong Roel at si Kaprundi at si Kuya Brooks. May celebration no silang tatlo. So ngayon no, kasama ko si Kaprundi ngayon. At ayan no, kung nakikita nyo si Roel of Malalag nasa pulang kotse. Dito sa kuwan na to, hindi pala kami pwede dito kasi meron daw nauna. So maglilipat ho kami ng destination. Pupunta ho kami sa ibang resort. At hindi pa ho natin alam kung saan pupunta, kung saan resort yung pupuntahan. So halina mga kalingap, susunod na lang ho tayo sa kanila para malaman natin kung saan talaga yung nababagay na pag-celebration ng tatlong magse-celebration. No? At congratulations na lang ho sa lahat ng mga kuwan, magse-celebrate.
Ayan, kung nakikita mo ho itong blong sasakyan na to, nandyan ho yung handa, ika nga nandyan yung litson, nakaalalay ho, nakasunod din sa amin. So ngayon mga kalingap, punta ho tayo dun sa, sundan na ho natin sila Dudong Ruel. Ayan ho yung pulang kotse. Ayan ho, pupuntahan natin. So sunod na lang ho tayo. Ayan, may pulis. At yung pulis nga ho pala ay may hinahanap na itim na kotse raw. Ay, wala na ho yan, basta. Okay mga kalingap, sundan na lang natin si, ayan sila, Dudong. Si ko na ho nakita ko si Roel of Malalag lang. Ewan ko kung nasa loob si Rochelle, hindi ko alam kung nasa loob. Yan, susunod na lang tayo sa kanila. Ayan o. Susunod na lang ho tayo sa kanila para samahan mo ho kami, samahan niyo ho kami hanggang doon sa pupuntahan. Ayan nga ho, maulan nga kaya kung makikita nyo, medyo maputik. Ano po? Kaya maulan ngayon. Sana mamaya pag kung saan man kami makarating, kung saan man yung place na pag celebrate, sana wag naman maulan para maganda-ganda yung kwan, <clears throat> celebration. Ayan, kung nakita nyo nga ho, oh, sila Roel of Malalag nasa unahan. At ito hong nakamotor mga kasama. Yan, mga kumboy na ho kami. <clears throat> Nasa likod ho namin sila Kuya Val at sila Kuya Regan nandun na sa unahan. Ayan ho, magkakasama kaming lahat. Sila ho ang sina Regan ata. Ewan ko kung sinong nakakaalam doon sa resort na pupuntahan. Ayan, basta ho, mga kalingap, sunod na lang ho tayo. At sa ngayon mga kalingap, dito ako nakasakay kay Kaprondi. At dinaanan niya lang ho ako kasi medyo malapit lang naman yung bahay ko sa kanya, dito yung tinitiran ko. Dinaanan niya lang ho ako. Kaya dito na ako sumabay sa kanya kasi wala naman siyang kasama.
Turo-turo mo yung araw na gano'n yung sasakyan nila.
Siya nga pala bro, congratulations sa 100K mong subscriber.
Ay, thank you, thank you. Thank you.
Ayan. Ngayon, napakasaya dahil sana maabot ko rin yung gano'n na subscriber.
Ay, abot yan, lagpas pa.
Ayan, ayan ba ang lechong baboy natin?
Hindi, hindi yan.
<laughs> Ayan o, si Ruel oh, sobrang busy sa kanyang ginagawa oh. Hindi lang siya pogi, kwan pa, sobrang sipag oh. Ayan. Sa ngayon ho mga kalingap, wala po si Rachel dito. At kaya nauna ho kami dito nila Roel of Malalag. At yan nga, busy-busy nga si Ruel. Saka hangin itong mga letter na to. Ayan.
Oo, pero sila rin yung nag...
Oo nga. Paano naging surprise siya?
Ewan ko.
Si Roel yung nag... Ano nito?
Hindi na to surprise.
At si Parehas yung?
Ay, gupit.
Gupit. Pareho ba? Ano?
Pareho.
Nag-usap ba sila?
Oo nga.
Nag-uniform?
Huwag po kayo malito ha. Ito po si Ruel sa kaliwa.
Klase, ano to? Bro, ano to? Uling?
Bo?
Uling?
Mingaw po, ayan.
May
May dala din tayo dito na ano, pang plastic, pang Sharon para sa lechon.
<laughs> Sunog eh. Ayan, ito po yung lechon natin. Kaso parang malambot na nga, hindi na siya matigas. Hindi na siya crispy.
Nasaan si Jan? Bro?
Doon. Grabe oh. Wow, mainit pa yung lechon natin mga kalingap oh.
Ay! Ano sa likod mo?
Diba?
Isa na lang yan. Pwede man dalawang 0-0 na lang pag mag-picture. Isa-isa na ano.
Asan na sila Kuya Bal?
Ito zero.
Ay, ito oh. Ito po. Haring manok pala. Ano to? Yung mga handa natin mga kalingap. Ito po ay dala-dala ni Baby Steve.
Pwede ba kami dyan tumulong? Anong may tutulong namin dyan?
Ay, may dala ko lang. Oo. Kailangan.
Bro, may tutulong kami dyan?
May uling.
Anong gagawin?
Wala.
Ano lang ito po, bahangin na lang naman.
Si Kuya ano na dito. Kalingap Victor.
Ayun. Ay, mga kalingap po, si John Rivera. Ayan po, nagpapaamak na ho siya ng apoy, ng uling. Bro, anong lulutuin mo dyan?
Bangos bro, bangos.
Bangus?
Pag-ihaw tayo ng tilapia.
Ano yung mga dala mo kanina?
Tilapia at saka ano, tilapia at saka tuna. Naihaw natin yung tuna, naihaw natin yung tilapia, bangos na lang hindi pa.
Marami bang darating ngayon?
Eh, tatayo na naman. Siguro meron darating.
Ay, may darating pang iba.
Yung?
Nandun kay Kwan, nandun sa kay Amor.
Sino Amor?
Naka Oo.
Nandun sa bag niya? Ah,
Ano, umpisa na ba?
umpisa na daw.
Sino nagsabi, bro?
Kasi alis yan sila kuya, di ba? Si, ano man lang sila JP. Di ba? Pare ko. Itin lang yata pare ko, no?
Kunti na lang, kunti na lang, mag-25 na lang.
So, tara po mga kalingap.
Ayan, sana makarating din tayo doon, mga kalingap.
Ay, siyempre. Oo.
Ayan po.
Dapat ko lang yung
I-concrete na muna natin. Sige na.
Ayan no, grabe. Ang daming handa. Grabe to mga kalingap. May litson pa, may cake, at marami po. Ano kaya yung mga natatakpan na yan? At titingnan ho natin mamaya ano kaya yan.
Ayan. Thank you. Ay, grabe, napakasarap sa piling. Yan. Thank you, thank you.
Bro, Dodong Ruel, congratulations nga pala sa 300 subscriber mo.
Salamat po, salamat Kuya Mario.
Sana makarating din ako sa ganyan <laughs> subscriber.
Ay, opo. No? Tuloy-tuloy lang po tayo.
Oo.
Alam ko po na yan po ang inyong <laughs> patutunguhan, no? Sa pagka 100,000.
Ayan, congratulations na sa inyong dalawa. At sa ayan, marami ba tayong bisita ngayon?
Di ko po alam. Kasi hindi ko man alam kung mga busy po yung mga kasamahan natin, no? Wala naman po tayong ibang bisita, kundi tayo-tayo lang.
Siya nga pala.
Yan po.
<laughs> Ay, number one fans ninyo yan.
Welcome po.
Number one fans yan. Yung lahat na hindi ko nakilala, kilala niyan.
Ay, siya.
Ayan. Kasama ko rin siya dahil sa Oman.
Saan po?
Sa Oman, Oo.
Ah, sa Oman.
Yan, kasama ko siya. Eh, maraming salamat ha.
Oo, salamat po sa pagpunta niyo po.
Congratulations. Sana lumaki ng lumaki pa yung subscriber mo.
Opo, kayo din po sana.
Oh, okay.
Tuloy-tuloy lang po tayo.
Okay. Thank you very much. Okay. Ayan po ang handa ni Roel of Malalag. Ayan. Si Langga darating dito?
Opo.
Ah, darating. Ah, mamaya pa yon.
Sa ngayon mga kalingap, wala pa si Rachel, hindi pa dumarating.
Meron ho tayo ditong kuwan, turista na doon. Ha? Ma'am, kumusta na ho kayo? Saan pa ho kayo galing, ma'am? <laughs> Ayan, natawa lang sa akin siya. Number one fans ko ho yan.
Galing pa po kami ng Alawihaw.
Ayan.
Alam nyo mga kalingap, parang lalanggamin itong dalawang ito.
Ayun lang. Wala pa ho ngayon si Rachel. Hindi pa ho nadating kaya ito ho, hindi pa nabubuksan itong mga handa. At mamaya ho, mga kalingap, hintay-hintayin ho natin si Rachel.
Ayan mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang aking video. At sana po mga kalingap, palagi natin susuportahan Marios Vlog.
Para ayun.
At syempre po, huwag natin kalimutan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna at Kalingap Rab.
Napakasweet ho ng dalawa mga kalingap. Ayan o, kararating lang ni Rachel.
Ayan po, babay na muna po.
Kaya ayun, magkatabi na sila.
At abangan ninyo sa susunod kong mga video. Ayan mga kalingap, kung hanapin nyo ho yung kadugtong nito, nauna na hong in-upload ko yon. Ito lang ho, ipinahabol ko lang to. At hanggang dito na lamang po mga kalingap, at sana wag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. At ang inyo po